Mga yung kalsada, guys. Fiesta dito sa Pinagbuhatan ngayon. So, papunta kami ng Cham. So, kunin namin yung result ng laboratory ni Bianan. So, nagbabaka sakali kami. Wala nang basa. Huy, Ginoo ko, may mga basaan pa siguro. Yan, nag-uwian pa. Wag naman. Yan, basa sila. Si Kyle, nakilahok kanina sa basaan dito. So, tuwing fiesta ng Pinagbuhatan, basaan. Ano, mga basa pa yung mga binatilyo. So, sana hindi tayo mabasa dito, guys. Kasi, Diyos ko. Yan, mga basa pa sila, oh. Ingat tayo, mga. Makikain na lang kaya tayo dito kasi may mga pagkain dito. Yan, oh, meron nagpakain dyan. Uy, Ginoo ko, dalian mo pang. Ayun, ay, Ginoo ko, pastilan. Ay, umarang na. Agoy pang nito dalang tabo. Bilisan mo. Marimar. Agoy, Ginoo ko, ala. Ginoo ko, may namamaril nga ng tubig dito, guys. Sila Priscilla, oh. Yan, happy fiesta. Yan. Uy, marami pa talaga. Balik tayo pang. Balik tayo pang. Ginoo ko sila. Balik kami, guys. Bahala ka dyan. Ang ina. Bumbero. Kanan. Wisit. Uy, bumbero. Ay! Sige lang, sige. Kanan daw, kanan. Bahala ka dyan, ah. Tangina. <laughs> Happy Fiesta! <laughs> Happy Fiesta! Happy Fiesta! Pinagbuhatan. Grabe. Balik kami, balik. Balik, balik, balik. Dito tayo daan. Meron pa talaga masaan. Oh, tignan nyo. Basura. Basaan pa talaga dito. So dito yung ano, simbahan na ano. Agoy, Ginoo ko ah. Happy Fiesta, Happy Fiesta. Nagkainan na. Happy Fiesta, Happy Fiesta. Yan. Hello, traffic pa talaga. Dalian mo, kunin mo tambag tubig sa likod ko. Basa talaga kami, oh, basa. Diyos ko, ang saan ba ito Pinagbuhatan na to? Matapos na to. Umiikot na nga kami para hindi kami basa. Binasa pa rin kami.
Wala na ba? Wala namang magbabasa. Uy, Ginoo ko, may mga hose pa. Ang masaklap ito ka ng rado. Magpa-register dito.
May insurance na rin dito.
Magko 5 years na si Buddy sa October. Ano to dito? Iba po to dito? Ah, iba din yun doon.
Wala yun. Yung ano talaga doon. Sila lang.